Malalagot ka sa pananakit mo sa alaga ko. Tanggal contract, Julia. Direk Lauren, agad nagbitiw ng salita matapos makita ang ilang video sa pagsugod ni Julia sa studio. Walang tigil ang panggugulo. Ito na naman ba ang paraan para umingay ang pangalan? Gagawa ng gulo para makisabit sa kasikatan o fame ni Kim Chiu. Ito nga ang ilang reactions. Tama, Direk. Bigyan ng parusa yan. Sobrang nilang kinakawawa ang Chinita Princess. Si Kim na laging mapagkumbaba, kahit walang ginawa, nginitian na nga sa'yo, nagmaldita pa. Tapos ngayon may pagsugod sa studio. Para saan? Dapat mawala ng project yan. Pasalamat ka, Julia, mabait ang KimPau. At babae ka. Manang-mana talaga sa mga Barretto. Nasa dugo na nga talaga ang ganyang ugali o attitude. Panay maingay sa publiko. Kaya siguro nilayasan din ni Gerald, hindi kinaya ang pamilya. Sana bago ka gumawa ng eksena, isipin mo muna na mabuti. Nakakahiya ng sobra. Ayon pa sa ibinahaging komento. Kim, be patient. Huwag mong intindihin sila. Siguro ngayon lang nila nakita ang kasikatan ninyo ni Paulo. Alam mo na, Kimmy, kapag ang tao, pag pinutulan, lalo na silang kukontra. Sa inyo, dalawa. Hayaan mo na lang na ang tagapagtanggol na bahala sa inyo. Just go with your journey. Hindi yun tatalab sa inyo ni Paulo Avelino. Maraming mga fans ang pilit kayong ipinagtatanggol at ipinagdarasal na maging mas maganda pa ang inyong career.